Bakit ba tayo umabot sa ganitong kalaking korupsyon? Hindi ba't dahil meron na kaming oposisyon doon sa mga blangko sa Vicecam report noong nineteenth Congress? Hindi ba't nung January of this year ay nagsampa na kami ng kaso sa Korte Suprema? So I think we'll just set the record straight. It was not him ang nagbulgar nito. Ito ay matagal na naming sinasabi as early as twenty twenty-four. And uh, kung pe- pwede niyong i-dig yung inyong mga, kung I'm sure you have a reporter there, when I filed my candidacy. Noon pa lang, I'm not attributing anything nice or greatness to me, ah, please, no. Pero doon pa lang sinabi ko na, tinanggap ko yung hamon na kumandidato bilang independent, bilang tunay na oposisyon, upang ilunsad yung war on corruption. Noon pa lang meron na eh. Noong twenty twenty-four budget, meron na eh. Di ba doon nga nila kinuha yung AKAP, yung A I C S na pinamumudmod para lang puwersahin yung huwad na People's Initiative? Buti na lang parang nangyayari ngayon, pumosisyon ng matibay yung sambayanang Pilipino. In one of the survey, uh, I think it's Pulse Asia, feel free to correct me, eighty-eight percent ng Pilipino nagsabi, no, huwag niyong pakialaman ang ating saligang batas, maging yan ay kahapon, ngayon, bukas at sa mga darating na panahon. No. May rejection eh. So umatras sila doon. And then anong what, what, what uh, happened next? Pinipwersa nila yung impeachment ni uh, Vice President Inday Sara Duterte. Sure, we are all for transparency, full accountability and justice. Pero ginamit nga ng mali-uli yung pera doon eh. Di ba naglabasan din, no less than the ally of uh, the current administration, si Congressman Toby Tiangco, in one of his many interviews, he said, yung mga pagpirma-pirma, linargahan ng pondo eh, galing sa twenty twenty-five budget eh. Sinong pumirma ng twenty twenty-five national budget? Kung saan siksik, hitik, liglig, umaapaw ang korupsyon at yung mga insertion.